Yon, nandito na tayo ngayon sa J-Res Car kasi meron tayong kinuha na hindi kayang dalhin ng motor. Ang special na misyon natin ngayon ay masama pabalik sa bootcamp si Ate Jenna nyo. De, pumunta lang ako dito kasi ano, sunduin na kita.
Ano?
Uwi na tayo dun sa bootcamp. Family first, di ba?
Mm-mm.
Pag natuwa ka sa sorpresa ko, sumama ka sa akin, ha? O, dilat ka na. <laughs> Nagsasalita pa siya. Meron tayong mahalaga ang misyon. Yan, kasama natin ngayon yung motor natin at pupunta tayo sa dati naming kasama dito sa bootcamp ni one fifty. Yan, hulaan nyo dyan sa comment. Post nyo muna tong video na to kung sino yung pupuntahan natin kasi sigurado kilala nyo to. Ang clue, payat, pogi, kaso torpe. <laughs> Pupuntahan natin siya ngayon kasi meron tayong mahalagang misyon at mamaya ko na ipapaliwanag lahat. Pupunta muna tayo dun sa kanya. Babalitaan ko na lang kayo in three, two, one. Let's go! Yo, dito na tayo ngayon. Ayan o. Ah, nasa coffee break tayo ngayon kasi pupuntahan natin ang dati natin kasama. Eto, silipin natin. Sana nandito siya. Sana nandito. You know. Hi, A J! <laughs> Uy! Hi! Ares! <laughs> It's time!
Ligaw sa... Hindi kuya, hindi naman ligaw tayo ngayon. Ang tawag ngayon, love, it's J S time!
It's J-Res time!
Eh, ba't, ba't nandito ka?
<laughs> Hindi. Kailangan ko kasi ng tulong mo.
Tulong.
Ito, kailangan ko kasi ng ganito. Ayan o, hiramin ko sana to. Ayan o.
Eh, sakto kasi kuya eh. Pinamilan lang naman namin yung ano, si mama namin.
Ha?
Dahil nag, nag-grocery kami kaya.
Oh, mama. Mama namin?
Namin.
Sana all yan ah. Sana all. I miss you, Res.
Miss you. Uy, uy, uy. Matagal na kami hindi nakakapunta doon, miss na na namin kayo.
<laughs> Uy, ba't di kasi kayo dumalaw doon?
Eh, alam mo naman, syempre, bumabawi ako sa isa dyan.
Na, babawi o ano, baka gumawa may junior ka na ikaw ah, yung
Oy, oy, joke lang
Uy, hindi! Joke lang
buntis-buntis ah.
yun!
yun!
Yo, kumatok, kumatok ka naman!
Buntis-buntis ah.
Joke lang yun!
Oh, katok.
O, kumatok.
Hindi, yun na nga, Riz.
<laughs> Hindi, ano ba yung sadya mo dito? Kasi, minsan na lang kayo, buma- minsan ka lang dumalaw dito, ano ba yun?
Hiram car.
Ah, i-
<laughs> Hindi.
Hihiramin si
Jeres car, ah.
J-Res. Yan, J-Res car. Hindi kasi may surprise lang ako eh. Onting surprise kay Jenna eh.
Mm. Yung isa rin kasi dyan, nagbabawi din eh.
Babawi din eh.
<laughs>
<laughs> Ikaw ah.
Eh, kung, kung ihiramin mo naman Jeres ka, eh, walang problema.
Ayan o, ready.
Sakto-sakto kasi kakagamit lang din namin, oh.
Yun oh. Eh, o swap muna. Dito muna yung helmet ko. Oh.
Eh, syempre, pag ibabalik mo to, eh, dito lang din yan.
Yan!
Secured yan, secured.
Oh, yung, yung motor ko dito lang. Sa may, sa hotel, nakapark.
Diyan lang muna din yan.
Ah, naka...
Oo, sige.
Ay!
Hindi ako galing sa hotel.
Oy!
Ay, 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 ay.
Galing ka
Hindi ako,
Sorry,
Big M?
hindi ako galing sa hotel.
sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Hindi, hindi ako.
Sorry, sorry. Baka...
Ate Jenna, galing Big M, oh.
Nakipark lang.
Ah, nakipark lang.
Nakipark lang. <laughs>
Siguraduhin mo, baka mamaya nakikiano ka na sa iba.
Hindi, huwag na ano, baka magalit si Jenna.
Ulo, gro. Mm. Oh, tingnan mo ah, tingnan mo ah.
Hindi, kasi... <laughs> Siyempre, wala problema.
Rest, thank you, Rest. Isang ano.
Basta ikaw, alam mo naman, ikaw yung ano eh, parang kayong dalawa ni Sob yung dikit natin.
Nice, matik yan. Love you, Res. Thank you, Jay.
Ingat, ingat.
Balik ko na lang to ah.
Ingat ka, galingan mo sa sorpresa mo at matutuwa si Ate Jenna dyan, di yan kapalpakan ha.
Oo. Hindi to kukulangin ng gulong pag-uwi.
Oy, oy, oy.
<laughs> Joke lang.
Hindi, yung motor mo, daw kukunin namin doon.
Oo, magiging isa na lang din yan.
Huwag. Huwag. Oh, bati na, bati na.
Oh, bati na. One, two, three, bati na.
Bati na. Thank you, Res. Ah. Thank you. Thank you, A J.
Sige.
Bye-bye.
Hoy, ingatan mo si Jerez Car, ha.
Ah! J-Rescar! Ayan, update ko na lang kayo. Let's go! Yon, nandito na tayo ngayon sa J-Rescar kasi meron tayong kinuha na hindi kayang dalhin ng motor. Nandito yan sa likod. Yun yung sorpresa natin at ang special na misyon natin ngayon ay masama pabalik sa bootcamp si Ate Jenna nyo. So, doon sa mga hindi nakapanood ng vlog natin kahapon o kagabi, eh, umuwi kasi si Jenna kasi gagalit si Kuya about dun sa motor na binili ko sa kanya. Ang daming issues ni Kuya about sa pera pero hinayaan ko na yon. Kasi sa totoo lang, madali lang naman kasing solusyonan yun eh. Yung pera, hindi ko alam ba't kung ano-ano sinasabi sa akin ni Kuya. Pero ayoko ng bad vibes! Abangan nyo kung ano yung magiging reaksyon ni Ate Jenna nyo dito sa dala nating sorpresa. Nakausap ko na rin si Tita, yung mama ni Jenna, na susunduin ko siya ngayon. Sabi ni Tita, o sige, pag pumayag si Jenna or kung gusto rin naman ni Jenna, wala namang problema ay Tita. Kaya, kailangan nating galingan at sana effective tong dala-dala natin. Balitaan ko na lang kayo kapag ka nandun na tayo. Let's go. Andito na tayo. Andito na tayo kay Ate Jenna nyo. Hindi ako maingay kasi surprise lang. <laughs> Pero tatawagin din natin siya. Kasi wala magbubukas sa atin eh. Tao po. Tago, tago.
Uy! Dito ka matutulog?
<laughs> Ha?
Dito ka matutulog?
Anong dyan matutulog? Anong ginagawa mo? Pwede ako pumasok?
Sige, pasok ka. Nagkukuskus lang ako.
Hmm.
Ano, bakit?
Alika, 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 alika. Di, pumunta lang ako dito kasi ano, sunduin na kita.
Ano?
Uwi na tayo dun sa bootcamp.
Love, huwag na.
Oh, wag na.
Baka kasi magkairingan na naman kayo ni Kuya Barney.
Eh, yung kay Kuya Lab, wala na yun. Huwag mo nang isipin yun. Okay na yun.
Hindi nga.
Huwag mo na alisin mo na sa isip yun.
Tsaka yung motor, eh, okay lang naman. Ben, sige na, benta mo na.
Hindi, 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 hindi ko ibenta, hindi, hindi. Binasa ko rin yung mga comment ng mga tao. Nag-upload ako kagabi, onti lang yung nag-comment doon, pero huwag ko raw ibenta yung motor. Hindi ko ibenta yung motor.
Eh, paano mo matutulungan si Kuya?
Kung ayaw niya akong kausapin, hindi ko rin siya tutulungan. Ngayon, pag kinausap niya ako na maayos, doon ko siya tutulungan.
Huwag na. Fam- family first.
Sige na. Family first.
Oo.
Family first. O sige, o pikit ka. May sorpresa ako sa'yo.
Ano yan?
Pikit ka.
Mm.
Family first, di ba?
Mm-mm.
Pag natuwa ka sa sorpresa ko, sumama ka sa akin, ha? Wag didilat, surprise nga eh. Pikit. Pikit.
Si Kuya Barney kasi, baka magalit nga.
Kalma. Pikit.
Mm.
Kadidilat, ha?
Mm-mm, nakapikit ako.
O, dilat ka na.
Ah! Si Elise!
<laughs> Nagsasalita pa siya.
Bakit dala mo yan? Dito na siya sa bahay?
Mm. <laughs> Hindi. Ay! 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 Oh, oh.
<laughs>
Pakita ka sa vlog. Pakita ka sa vlog. Ay! Anak namin na masungit! <laughs> Ay!
Ah, ayaw magpaano.
Ang sungit mo! Ang sungit mo. O, lakad-lakad ka muna.
Ah, asan ka? Wala. Lili- lilibutin niya na agad yung ano bahay.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs>
Isasama na natin si Elise sa bootcamp. Pinayagan na ako ni Sob. Pwede na daw natin dalhin si Elise pa uwi. Oh, dalawa lang ba kami ni Elise uuwi o sasama ka?
Totoo? Legit ba?
Ayun si Elise, oh, nag-iikot-ikot. <laughs> Kanina pa siya dito eh. Gusto niya na lumabas, umiiyak nga sa sasakyan eh. Kasi wala akong kasama kanina eh. May dala akong sasakyan, Jerry's car. Hiniram ko pa yan. Para lang masundo ko si...
Wow! Nag-effort ka talaga.
<laughs> Para lang masundo ko si Elise sa bahay. Ano, sasama ka ba? O dalawa lang kami ni Elise uuwi?
Kasama. Eh, si Kuya Barney kasi. Paano yun?
Hindi, wag mo na isipin yon. Basta si Kuya Barney, pagka kinausap niya ako, doon natin siya tutulungan. Okay? Mali rin naman yung sinasabi niya kasi. Ano? Eh?
<laughs> Sama na ako. Wait lang!
<laughs> Oh.
Mag-aano, mag-aasikaso muna ako ng mga gamit ko ulit. Nasa cabinet na eh.
Hmm. So, cabinet na.
Hmm, nilagay ko na kasi.
Sige na, ayusin mo na yung gamit mo. Tapos sabay-sabay tayong umuwi nila Elise.
<laughs>
Eh, dito si Elise.
Katabi natin siya matulog?
Umatik!
<laughs>
<laughs> Ay, gusto kong yakapin. Ah.
Hmm.
Eh.
Mm.
Naka-score, sama na uuwi.
<laughs>
Oo, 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 oh. Ay, ay, ba't may unan?
Mm, kala mo nakaligtas ka?
Ba't, ba't may unan ka pa rin?
Mm.
Sige na, magbihis ka na.
<laughs> Mm.
Hmm.
Pinangkuskus ko sa bowl to. Sa C R.
Uy!
<laughs> Ah, sige na, mag- <laughs> Ah, sige na.
Panghugas mo ng plato yan eh. <laughs> Eh, masaya si Ate Jenna.
Asikasuhin ko na yung gamit.
Ayan, yun yung anak namin na naglalakad-lakad, naglilibot-libot dito sa bahay nila Ate Jenna na.
<laughs> Nasaan na, di ko na makita.
Wow! <laughs> Sige, makikita din natin yan pag uwi na tayo mamaya.
<laughs> Eh, ito lang.
Ano?
Paano sila mama pala?
Oh. Sila mama mo. Oh, si tita tsaka si tito naggrocery.
Nag-grocery.
<laughs> Kausap ko na kasi sila.
Pa- pati si Papa?
Kausap ko na sila kanina, pinaalam na kita. Sabi nila, sige basta pumayag si Jenna. Okay lang. Oh.
Mm, <laughs> ayos ka din talaga eh, no?
<laughs> Ah, sige na. Ano mo na? Mag-ayos ka na ng ga- Uy. Ayos ka na ng gamit mo doon. Uwi tayo. Masaya ka kay Elise?
Sobra, syempre.
Eh, dadalhin na namin yung aming baby dyan sa bootcamp. Team Libag, let's go.